Mga kaagoy, ganitong salad nga ang gawin nyo, panigurado taob ang Tupperware nyo. Gumawa nga tayo ng maraming salad na hindi nga natin ito tinipid. Dahil masarap nga sa salad, mga kaagoy, kapag marami nga tayong ilalagay nga dito sa ating ginagawa. Ngayong araw, mga kaagoy, gagawa nga tayo ng salad dito sa bahay namin. Pumunta muna pala ako ng palengke para bumili nga ng buko. At buti na lang meron nga ako nadatnan dito. At ito pala ang ating mga gagamitin para makagawa nga tayo ng masarap na salad dito sa bahay. Una ko palang ginawa dito, mga kaagoy, ay inayos ko muna nga itong aking buko. Sa fruit salad kasi, mga kaagoy, mas masarap talaga kapag merong buko. Tinanggal ko muna nga dito yung sabaw ng buko natin. At sobrang ganda nga ng mga napili nga natin na buko na gagamitin nga natin sa fruit salad. Pagkabukas ko nga, kinudkod ko nga lang ng kinudkod itong ating buko. Hanggang makarami nga ako ng kudkod nga dito, mga kaagoy. Sa paggawa nga natin ng salad, mga kaagoy, umabot nga ako ng 850. Sa SI na rin pala ako bumili, mga kaagoy, dahil mura nga doon. Dalawang cocktail nga ang ating gagamitin dito. Isang malaki at isang maliit. O mga kaagoy, ngayong Pasko, isa rin ba sa salad ang handa nyo? Panigurado sa mga ganitong okasyon na hindi talaga mawawala ang salad. Kaya agad ko na nga itong binuhos para matanggal nga yung sabaw ng cocktail natin. Talagang sobrang dami talagang laman nito. Bali, yung mga ibang sangkap na ilalagay nga natin dito ay binili rin natin. At habang pinapatuyo muna nga natin yung cocktail, nag-proceed muna nga tayo sa ating condense. Tatlong condense pa lang ating gagamitin dito. Ibinuhos ko muna nga ito sa ating palanggana. At pagkatapos, maglalagay nga tayo dito ng all-purpose cream. Ipagko-combine nga lang natin ito, mga kaagoy, para maging masarap nga yung ating salad. Ganito nga ako gumawa ng salad nga dito sa aming bahay. Ipagmimix ko muna nga lahat ng mga gatas na ilalagay nga natin. At pagkatapos, ilalagay na nga natin dito yung ating cocktail. Ipaghahalo nga lang natin ito, mga kaagoy. Grabe, itsura pa lang talaga eh, matatakam ka na talaga sa ginagawa nga natin. Naglagay na rin pala ako dito ng iba't ibang kulay na kaong na mas magpapaganda nga sa ating salad. Kulay green, red at white nga ang ating gagamitin dito na kulay. At mas the best nga, mga kaagoy, kapag meron nga tayong buko na ilalagay sa ating salad. Dinamihan ko talaga, mga kaagoy, dahil paborito ko nga ang niyog sa salad. At kapag nailagay na nga natin lahat ng mga sangkap, mga kaagoy, saka naman na natin ito haluin ng maigi. Ganitong salad nga lang sa Pasko at sa bagong taon ay pwedeng pwede na nga, mga kaagoy. O tara, swap tayo sa barbecue. May salad kami dito. Kung papansinin nyo nga yung pagkakagawa nga natin sa salad, ay sobrang panalo. I decide, mga kaagoy, na maglalagay pa nga ako dito ng condense para mas lalong masarap nga. Dati nga hindi ko nga kahiligan na maglagay ng cheese sa salad. Pero mga kaagoy, habang tumatagal, mas nagugustuhan ko nga na may cheese sa salad. Bali lahat nga yun, mga kaagoy, ilalagay nga natin sa ating salad. Abay syempre para masarap. Sa paghahati ko nga lang nito ay maliliit nga lang na cubes. Yung ganitong size nga, mga kaagoy, pwede na. At pagkatapos nga, ilalagay na nga natin ito sa ating ginagawang salad. At saka haluin nga natin ito ng maigi. Omsim, grabe, sobrang sarap, mga kaagoy. Panalo, panalo talagang ganitong salad. Sabi nga nila, mas masarap talaga ang salad kapag malamig. Kaya palalamigin ko muna nga ito ng mga 30 minutes bago nga natin ito kainin. Nung natapos na nga, mga kaagoy, saka ko naman na nilipat sa kabilang Tupperware. Dahil dyan ko nga ilalagay itong ating salad. Kung papansinin niyo, ang sarap, di ba? Sobrang dami talaga ng ginawa kong salad dito sa bahay. Na parang hanggang bagong taon ata itong aming kakainin. Kaya mga kaagoy, ito nga pala si JP na nagsasabing Merry Christmas and Happy New Year. Nawa ang kahilingan ko po ay maging malusog po kayo palagi. Agoy!